Parang ang bagal niya lang.
Bibisitahin natin ngayon yung tulay, guys.
Ay, tumba yung ano, mi.
Ayan. Ito yung dalawang chismosa.
Tumba yung ano.
Ayan. Kaway naman yung mga chismosa dyan. Chismosa pala.
Gate, oh.
So, eto guys, papakita ko sa inyo.
Oh, isa lang daan.
So, nagkakagulo sila ngayon. Wait lang. Hindi, bumagsak yung ano.
Nabuwal. Nabuwal.
Nabuwal. So, ito yung nangyari. Ingay ni Papa.
Ay, ano, inaano na pala eh.
Ayan na pala.
Ikakat yan.
Lalagari na pala eh.
Ikakat.
Inakat na pala eh. Tara, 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 tara.
So, ito yung gate sa ano, gate ng Westwood. Ito po yung puno na nabuwal. Puntahan natin yung puno. So, ayan siya. So, traffic na po doon. Paano tayo dadaan? Guys, ang daming reporter ngayon. Grabe.
Inaayos nila yun, ano, para makadaan para.
Ayan, ito na po yung sitwasyon. Ayan. Ayan po, ang daming ano, videographer.
Saka report.
Mga reporter. Ayan. So, nandito na kaming lahat mga reporter. Ayan. So, ito po yung sitwasyon sa tulay.
Yung mga tinangay, oh.
Ayan yung mga tinangay. So, dadaan po ang ano, ang reporter ng ano, A B S. <laughs> Wait, paano tayo makakaano?
Pre, libre kape.
Ayan.
May, may pagka-choco-choco pa.
So, ayan po ang sitwasyon dito sa tulay.
May choco kami.
Oops, di pa tayo dito. Tignan nyo yung tubig hanggang dito. Ayan.
Yung bakod ng ano, ng Lubert.
Ay, oo. Yung sa resort.
Sa hotel.
Ayun o yung sa resort. Wala na.
Sabihin, yung kahoy na yan, umapaw na rito yung tubig.
Wait lang.
Dito tayo. Pag ano, no, para makita mo doon. Yan.
Ta, <laughs> yan, daming ano.
Ayan.
Yun. Dun, dun, di. Ano ba to? Wala na, bawal na dumaan.
Tae. Bawal na dumaan.
Subali kagabi hanggang dito talaga? Kuya? Hanggang dito talaga kagabi, ano? Ito po yung mga inaanod ng ano ni Ulysses. Ayan po, galing po ng uh, Wawa, Wawa Dam po yan. Ito, papunta po ng Marikina.
Marikina River.
Marikina na po namatay yun. Napakalakas po ng ano. Kagabi wala po yan. Ayan. Hindi po madaanan ito. Kanina madaling araw.
May tubig na din daw dun sa Louvers eh, sa Pure Gold.
Oo, oh, kagabi nga.
Sige, nakakapit naman sa ano kay kamay ko.
Hindi, tanggalin mo.
Huwag, ayoko.
Tanggalin mo lang. Kasi gaganon ko lang.
Nakabahan.
Ayan na po siya. Napakalapad. Grabe, lakas ng tubig.
So, ito yung dalawang maglolo na chismoso yung kapitbahay. Yung isa, kahit ano na siya, on this na, hindi mapakali sa bahay.
Di, di, di mapakali.
Gusto niyang chumismis, gustong makita yung tulay. Ayan.
Wala na loob.
Yung tulay ng Louvers. Ang lakas ng hangin.
Ang hangin.
Grabe, nakakatakot yun. Ay! Diyos ko, mamaya gumuho ito, kasama tayo.
Hindi pa yan.
Grabe, oh. Ang lakas ng hangin. Ayan yung tubig dito sa Louvers. Sa San Isidro. Ang lakas ng hangin dito, sobra. Nakakatakot.
Bumaba na ba?
Ayan yung tubig, bumaba na. Unlike kanina. Ayan.
Lakas na ng falls, no?
Tapos, remind ko lang, kasama ko yung tatlong gwapings. <laughs> Ito yung tatlong gwapings. Mga chismoso yung kapitbahay. Ayan. Asan ang falls? Ayun, may falls kaso malayo. Ayun, may falls. Ayun, kita niyo ba? Ayun yung falls. Ayun, oh. Ayan guys, papunta na tayo sa spillway. So nakikita nyo naman, maraming reporter din dito.
Oo.
Kagaya natin.
Ah, Fred!
Asan si Kapred?
Ay, lakas.
<laughs> Ay, ang lakas. Ay, grabe siya. Ay, wait lang. Ayan.
Ayan guys, mas malapit tayo rin sa ano, sa tubig. Hala, grabe, nakakatakot. Ang lakas ng agos. Oh, grabe. Ito yung tulay, yung spillway sa Iswing. Papunta dun sa may palengke sa kabila. Grabe. Siyempre, tayo makakadaan dyan, bonggang-bongga yung alon. Grabe yung tubig. Grabe, oh. Naku, nakakatakot yung tinutungtungan nila. Baka gumuho, masama sila, Diyos ko.
So ngayon, may interviewin naman tayo dito. Eh, yung aso tatawid yata dun, no? So may interviewin tayo dito, sir. Sir, ano pong masasabi niyo, sir?
Malalim tubig.
Wow, malalim daw yung tubig. Sir, kayo po. Sir, pauwi na kami. May hinarbat si Papa. Papang, ano yan? Bakit may harbat ka? Kakahiya naman to. Ayan guys, ayan yung hinarbat niya malapit sa tulay. Kita nyo? Patingin nga. Variegated. Ano ba yan? Ah, backbone. Ang ganda.
Backbone.
Oh. Ayan guys, ang ganda. So, andito kami ngayon sa ano, car wash. Stop over muna yung mga chismoso. <laughs> Malakas yung ulan.